Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo para sa isang masusing paghimay ngayon. Ah, titingnan natin yung ilang mahalagang tanong at ah, ano practical na gawain mula sa mga material ninyo tungkol sa pakikilahok sa pandaigdigang misyon. Ang layunin natin, bale, himayin talaga tong mga ideya para mas lumalim yung pag-unawa mo at ah, syempre yung pagkilos mo rin. Umpisahan natin sa isang parang malaking pagbabago ng pananaw, tapos ah, silipin natin yung mga hamon, yung mga practical na hakbang at paano ba to magiging parte ng araw-araw mo. Okay, simulan na natin to. Isa sa mga unang lumalabas dito sa mga source mo, itong konsepto ng MissioDei. Yung tanong, ano, paano kung ang pinakaimportante pala sa GlobalMission, eh hindi yung sarili nating galing o pagsisikap, kundi yung pagkilala na, teka, ang misyon ay sa Diyos mismo nagsisimula.
Aha, oo.
Yun yung MissioDei, di ba? Paano nito binabago yung um, personal mong paglapit o pagtingin dito?
Alam mo, napaka-importante niyan kasi um, binabago nito yung sukat na ng tagumpay. Eh, yun ang isang malaking bagay, hindi na siya nasusukat dun sa parang personal mong nagawa o karangalan.
Ah, okay. Hindi na achievement-based, kumbaga.
Oo, parang ganon. Mas tinitingnan yung pangmatagalang epekto, yung mga buhay na talagang nagbago dahil sa pagkilos ng Diyos mismo. At ano, hinahamon ka nito na suriin mo talaga yung motibasyon mo.
Hmm.
Yung puso mo ba, ano, para sa sariling ambisyon lang o um, mas malalim ba yung pinanggagalingan, galing ba talaga sa Diyos yung layunin mo? Kasi malaki pinagkaiba nun, di ba?
Oo nga, oo nga. Malaking pagbabago sa pag-iisip yun, sa pananaw. Sige, kung ganun, kung misyon nga ito ng Diyos, eh paano naman natin haharapin yung mga, alam mo na, yung mga hadlang? Nababanggit din kasi sa mga materyales mo eh.
Ah, yung mga challenges.
Oo, yung mga hamon sa kultura, sa politika, o kahit yung mga espiritual na hamon. Parang pader lang ba to na kailangan nating ano, gibain? O baka may ibang paraan para tingnan?
Actually, magandang tanong yan. Kasi ano, kung i-connect natin sa mas malaking picture, yung mga source mo, nagmumungkahi sila na um, tingnan natin yung mga hamon hindi lang bilang sagabal, kundi parang mga imbitasyon.
Ah, okay.
Imbitasyon para maging mas malikhain tayo, mas makabago. Halimbawa, paulit-ulit na nababanggit dyan yung ano, yung potential ng teknolohiya.
Teknolohiya, oo.
Oo. Paano magagamit ang teknolohiya para maabot yung mga tao sa mga paraang dati parang imposible? Lalo na ngayon sa digital na espasyo, di ba? Ang lawak na nun.
Totoo yan. Ang laki ng potential, no?
Sobra. At kasabay niyan, ano, ah, idinidiin din talaga yung kahalagahan ng mga pamamaraan na Um, sensitibo sa kultura, hindi pwedeng basta sugod lang.
Kailangan may respeto.
Oo, at kung maari nga, pinamumunuan mismo ng mga taga-lokal na komunidad kasi sila yung mas nakakaalam, di ba? Importante yung malalim na pag-unawa sa konteksto, sa kultura ng mga nais mong abutin.
So kailangan talaga ng research, ng pag-aaral.
Tama. Diyan pumapasok yung halaga ng mga ano, mga mapagkukunan o sanggunian tulad nung ah, Joshua Project para maintindihan mo yung background, yung kultura, yung pangangailangan nila bago ka pa man kumilos. Mahalagang hakbang yun.
Okay, gets ko. So, hindi lang pagbabago ng pananaw, kundi pati diskarte at paghahanda. At napansin ko rin, ah, hindi lang puro konsepto yung nasa sources mo. Marami ding, ano, practical na suhestyon.
Oo, tama. At yun yung maganda eh. Kasi pinapakita na ang goal talaga ay hindi lang yung um, kaalaman, kundi yung pagbabago at pagkilos mismo. May mga mungkahi dyan para sa personal na pagninilay, yung pagsusulat ng personal na pahayag ng mission mo para ma-align mo, maihanay mo yung buhay mo sa mas malaking layuning yun.
Tulad nung?
Meron ding ano, paanyaya na suriin mo yung ginagawa ng simbahan mo o komunidad mo ngayon.
Ah, ah, oo. Nakita ko rin yung mga mas konkretong hakbang, parang yung paggawa ng plano para sa ninety araw, tsaka yung mga thirty araw na hamon.
Yun. Nandun yung mga yun para ano, tulungan kang isalin yung mga prinsipyo sa pang-araw-araw na gawain. Hindi lang siya one-time thing. Yung ideya ng lingguhang pagsusuri ng misyon o yung thirty araw na hamon, paraan yun para maging intentional ka.
Para maging habit, kumbaga.
Oo, parang ganun. At ano, ito yung isang mahalagang tanong din na lumalabas. Paano mo magagamit yung mga um, natatangi mong kakayahan? O kahit yung profession mo, yung trabaho mo, paano mo yun maiugnay sa misyong ito?
Hmm, interesting yon.
Kasi ang hamon talaga ay gawin itong bahagi ng normal mong takbo ng buhay. Hindi lang siya isang hiwalay na proyekto o event na dinadalo mo paminsan-minsan.
Malinaw. So, kung lalagumin natin ano, mula sa mga source na ito, parang may paglalakbay na inaalok para sa'yo, no? Mula sa pagyakap sa pananaw na ang misyon ay sa Diyos talaga, yung MissioDei.
Tama.
Tapos, yung pagharap sa mga hamon ng may ano, talino at pagkamalikhain, at panghuli yung pagsasabuhay nito araw-araw gamit yung mga practical na hakbang.
Oo, eksakto. At bilang pangwakas siguro isang palaisipan na lang para sa iyo na nakikinig. Sa gitna ng lahat ng ginagawa mo, no, yung trabaho mo, pamilya, mga personal na alalahanin, at syempre sa harap ng mga hamon ng mundo ngayon, Ano kayang isang maliit lang pero tiyak, konkretong hakbang ang maaari mong gawin siguro ngayong linggo para mas mai-align, mas maitugma mo yung buhay mo, yung oras mo, o yung resources mo doon sa mas malawak na layunin ng misyon ng Diyos na pinag-usapan natin?
Isang maliit na simula lang.
Oo, isang maliit na simula lang. Pag-isipan mo yan.